Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Gemini sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin or mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo, itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy. Masculine at feminine energy, pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Di ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising Sign kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. So, ano tong baliktad na judgment? At baliktad na the world. Um, negative ba yung the world na baliktad? Ay, ito yung ilaw. Negative eh. Kasi baliktad din yung ano, strength card. Tingnan natin anong mapipick up kong scenario. Teka, parang palobat na tong ilaw ko. Ayan. <coughs> Um, meron tayong balik, baliktad na judgment. Kinlarify ng baliktad din na six pa rin yun. Six of Wands. Well, ang dating sa akin, uh, may feeling dito na destructive. Saan nanggaling yung destruction? Um, kasi feeling ignored.
Hindi ko nga lang masabi kung sino to, pero baka may ma-encounter yung iba sa inyo na tao. Tapos, ini-ignore sila for some reason. Tapos, ito yung reaction ng iba sa inyo. Destructive. Ganon. Destructive in a way na hindi makapag-focus sa sarili or sa work. Yung ganong senaryo, nagko-cause ng distraction sa iba sa inyo. Kasi nga, feeling ignored ng someone na importante or interesado. Ang iba sa inyo, ayan, anong future outcome niyan? Ayan. Um, the world. Na kinlarify ng strength card. Baliktad silang pareho. Kasi kung separation reading to, example lang. Unang scenario, sabihin natin, uh, nangyayari na to. Tapos, um, walang reconcil- wala pa kasing reconciliation dito eh. So, kung nangyayari na to, na separated, tapos umaasa pa yung iba sa inyo na baka may chance pa. Kaya lang kasi feeling ignored sila dito, eh di. Ganun pa rin yung feeling sa period na to. Feeling unfulfilled. Mm. Kasi ano eh, um, yung baliktad na strength card, magmumukha siyang struggle. Struggle card. Or ayan na nga, nakalagay weakness. Feeling weak, uninspired, hindi motivated, lack of energy, ganun yung dating sa period na to. Kung separation reading. Pero sa bagay, kung sakali man na hindi separation reading to, pero may someone na importante sa iba sa inyo. Tapos ganun pinapakita niya, hindi siya interesado, o, o walang care, o binabaliwala kayo, edi isa lang din ang reaksyon. Magiging reaksyon ng iba sa inyo, or mararamdaman. So yun nga, feeling unfulfilled, uninspired, feeling uh, lazy, kasi walang energy.
Parang tamad na tamad. O hindi motivated. Kumilos, magtrabaho, gano'n. Eh di in short, feeling sad. Ngayon, ibang senaryo, kunin nyo lang yung mensahe na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Kasi kung dito para sa inyo, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo na gano'n ang senaryo. Mm-hmm. Eh, ano yung Five of Swords, ito naman baliktad yung ano, Emperor. Eh di, clarify na natin sila pare-pareho. Para malaman natin kung negative. Pero dito sa Five of Swords, alamin natin kung ano pang ibang detail o detalye. Pero dito sa clarification ng Emperor, dito natin malalaman kung negative ba yan talaga or positive. Negative eh, kasi baliktad yung um, death card. Eh, tingnan natin anong mabubuo ko dito. Um, kasi bal- baliktad yung ano, Ace of Swords. Sabi, pag marami daw swords, conflict, strife. Pag maraming major arcana, edi major transformation. Kaya lang yung major transformation na yun, hindi mo masabi kung positive ba o negative. Pero sa case na to, negative. Eh kasi ano eh, pareho silang baliktad. Ano to eh, nagmukha siyang bullying. So kung dito bullying, eh di, uh, parang na-take advantage. Feeling na-take advantage. Mm-hmm. Sa period na to, na para bang hindi ma-overcome agad yung ganitong klaseng problema, yung mga sinabi ko. Kung bullying, edi hindi pa rin makalis yung iba sa inyo sa ganong sitwasyon. Wala pa rin reconciliation or hindi pa rin kayo tatantanan ng someone na yun nga, mapam, mapambully. Ngayon, Ano ba yung sinabi ko kanina? Nakalimutan ko na tuloy. Bully, yung isa. Take advantage. Whether nangyayari na to or mangyayari pa lang. Parang ano eh, feeling ng iba sa inyo, ginamit lang siya. Ganon. Yung parang user. May, may encounter ang iba sa inyo na mala user. Ngayon, kung na-take advantage, sabi, sabihin natin sa pera, eh, hindi pa mababalik yung pera. Ngayon, kung feeling nila eh, na-take advantage in a way na naka-encounter sila ng taong user, eh di, isa lang ang direksyon. Sad. Sad sila dito. Kasi nga, hindi nila na, hindi nila napakinabangan yung effort, energy na nilabas nila. Money, ganyan. Energy, money, energy, money, effort, affection, time. Parang one-sided lang. Lalo na siguro kung relasyon. One-sided love affair, ganun. Anyways. Ay, ito ulit yung ilaw. Ibang scenario ulit. Pero itong ganitong klaseng case naman, eh, sa period lang na to. Okay? Hindi naman siya forever. Dito lang iikot yung energy sa period na to. Eto. Three of Wands. At, uh, three of, parehong three. Eh, kasi pag umuulit yung number, pinag-isa ko na lang. Dadagdag na lang tayo ng isa pa. Isa ko na lang yung meaning na yan. So, clarification ng double three ay five of cups. Pero maganda na um, upright, ay upright, ano ba to? Reversed yung five of cups. So, anong pinaka-scenario o subject dito?
Overall, ang dating sa akin, um, may tendency na may tutulong sa iba sa inyo in times of crisis, whether financial aid yan or advice, di ba? May mag-a-advise kung paano masusolve ang problem. Um, sabihin natin may problema sa career o business. So, makakatulong yung mentor, someone na wise. Mentor, seminar, coaching program. Yun, makakatulong yun para mag-improve. Mag-improve yung um, tawag dito, yung strategy. Okay, mag-improve yung strategy or kung paano masusolusyonan ng mga problema. Um, ayun lang, naisip ko. Eto, magdagdag tayo ng ibang deck. Eto, maganda, oh. So, paano naging maganda? May magbibigay ng pera sa iba sa inyo. Hindi man to big amount, pero at least pera pa rin. Um, depende sa inyo kung gaano ka-small. Yung sa tingin nyo ay small. Pero, basta unexpected na lang. Regardless kung magkano yan. Sabihin natin, unexpected money. Saan nanggaling? Ayan, sa family. Parents, siblings, kadugo, o auntie, cousin, uncle, o kapitbahay. Who knows? Baka magbabayad ng utang or balato dahil naka-receive ng bonus yung iba sa inyo kasi may iba na, may ibang company o or employer na November pa lang, nagbibigay na sila ng bo- bonus or thirteenth month pay. So again, case-to-case basis. May iba kasi December, may iba na uh, lampas <laughs> December. Ay, masaklap, no? Pero at least nakuha pa rin. So again, case-to-case basis. So kung sakasakali man na may iba sa inyo na may relative na uh, makaka-receive ng thirteenth month pay, bonus, sa period na to, ayun, may balato yung iba sa inyo or manlilibre sila. Mm-hmm. Ganyan. Kumbaga masaya kasi nandito yung clover eh. Magiging masaya sa loob ng bahay. O mas surprise siguro. Kasi nga, who knows, baka may magbigay ng unexpected gift. Kung di man unexpected money, edi unexpected gift, unexpected food. Na masusurprise. Surprise kasi itong ano eh, clover. Um, or magiging somewhat lucky ang iba sa inyo sa period na to. Or baka unexpected house and lot, grabe rin, no? Who knows? Or inheritance to, na mapoprocess na. Or makukuha na. Pwede rin kasing ganoon. Sabihin natin real estate, na yun nga, magiging somewhat fortunate. Or, halimbawa, may iba sa inyo na nagbabalak lumipat, eh di may malilipatan na sa period na to. Kasi case-to-case basis eh. Hmm. Ano ba ba? Chance ng reconciliation sa family member kung nag-aaway. Wala nang maisip. Ito, eighteen minutes sa plato. So, dito na ako mag-end. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now. Excuse me.